Nilagda na ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Memorandum Order No. 36 na nagbibigay ng pahintulot sa National Amnesty Commission na mag-issue ng Safe Conduct Passes pabor sa amnesty applicants na saklaw ng Proclamation Numbers 403, 404, 405 at 406 Series of 2023. Isinagawa ang ceremonial signing kaninang umaga sa Kampilan Clubhouse, 6th Infantry Division, Camp Brigadier General Gonzalo Siongco sa Barangay Awang, Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte. Sinaksihan ito ng mga commissioners ng NAC, miyembro ng gabinete, opisyal mula sa PNP at AFP, local leaders at mga opisyal ng BARMM, kabilang na ang mga miyembro at lider ng MILF at MNLF. Ang detalye mula kay Naphtali Bendol.
Congratulations, National Amnesty Commission.
Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang ceremonial signing ng Memorandum Order No. 36 na nagbibigay ng pahintulot sa National Amnesty Commission na mag-issue ng Safe Conduct Passes pabor sa amnesty applicants na saklaw ng Proclamation Numbers 403, 404, 405 at 406 Series of 2023. Isinagawa ang ceremonial signing alas 10 kaninang umaga sa 6th Infantry Division, Camp Brigadier General Gonzalo Siongco, Barangay Awang, Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte.
Ang paglagda natin ngayon ng Memorandum Order ay patunay na handa ang inyong pamahalaan na mag-abot ng kamay sa sino mang nagnanais magbalik loob sa batas ng ating lipunan. Alam natin na marami ang nagnanais na mamuhay ng mapayapa at maayos sa batas. Ngunit ang mga kasong naisampa laban sa kanila ay nagiging balakid sa kanilang pagbabago. Marami ang may pag-aalinlangan umuwi sa kanilang mga tahanan at patuloy na nangungulila sa kanilang mga pamilya.
Ayon sa Memorandum Order 36, marami sa mga rebelde at insurgents na saklaw ng mga nabanggit na proklamasyon ang nag-aalangan na mag-apply para sa amnestiya sa takot na sila ay arestuhin. Upang hikayatin ang mga amnesty applicants na mag-avail ng amnesty program ng gobyerno, ayon sa MO, kinakailangan igarantiya ang safe passage at kalayaan ng mga ito mula sa pag-aresto habang isinasagawa ang evaluation at proseso ng kanilang amnesty application.
Marami na po tayong pinagdaanan bilang isang bansa. Sa mahabang kasaysayan ng ating bayan, ilang beses na rin tayong nakipaglaban sa mga dayuhang mananakop. Ngunit ang isa sa pinakamalungkot na yugto sa ating kasaysayan ay ang labanan ng Pilipino laban sa kapwa Pilipino. May ilan sa ating mga kapatid, mga kapwa Pilipino, na dahil sa adhikaing pinaglalabanan, ang napilitan tahakin ang landas na taliwas sa batas na ang layunin ay sila'y protektahan at ipagtanggol. Kaya ngayong araw na ito, muli natin pinatatayunan ang mga at na mas mangingibabaw ang pagkakaisang lahi. Sa diwa ng pagkakaisa at paghilom ng bayan, ang ating pamahalaan sa pamamagitan ng National Amnesty Commission ay magsisimula ng magbibigay ng safe conduct passes sa mga dating rebelde na may kinakaharap na arrest warrant para sa mga kasong may kaugnayan sa kanilang panindigang pampulitika.
Sa ilalim ng Memorandum Order No. 36, isinasaad na mag-i-issue ang National Amnesty Commission ng SCPs sa amnesty applicants na hindi nakakulong at naghayag ng pagnanais na sumuko para mag-apply para sa amnestiya. Ilan sa mga pribilehiyo ng SCP holder ay ang proteksyon mula sa pag-aresto at prosecution para sa krimen na saklaw ng proclamations. Ang kapangyarihan o pagsang-ayon ng prosecutor sa mga motions for suspension na maihain ng SCP holders sa alinmang proceedings para sa mga krimen na sakop ng subject proclamations at suspension ng anumang reward para sa ikadarakip ng SCP holder.
Inaasahan ko ang National Amnesty Commission, ang Office of the Presidential Advisor for Peace, Reconciliation and Unity, at ang Sandatahang Lakas ng Pilipinas, ang pambansang kapulisan, at ang lahat ng ahensya ng pamahalaan na patuloy ninyong gagampanan ang inyong mga tungkulin na tapat sa larangan ng adhikaing pangkapayapaan. Tiyakin natin na mga safe conduct passes na ay kikilalanin natin ng mga lahat ng otoridad. Magsilbi sana tayong tulay sa pagkamit ng kapayapaan at pagpapalakas ng bansa sa pamamagitan ng paghikayat at pag-aalay sa dating mga rebelde nagnanais maging produktibong bahagi ng ating lipunan. Ating itinataguyod ang isang bagong Pilipinas, kung saan ang bawat mamamayan ay namumuhay ng walang takot at may dangal.
Ito ang ating pangarap para sa bawat Pilipino. Kaya ang panawagan ko ay gagampanan natin ang ating tungkulin sa bansa. Tulong-tulong tayong itaguyod ang isang bayang nagkakaisa at nagtutulungan sa pag-angat ng bawat Pilipino. Nawat isabuhay natin ang diwa ng pagiging bagong Pilipino. Disiplinado, mahusay, at may pagmamahal sa bayan. Piliin natin ang tamang patungo sa isang mapayapa at maunlad na kinabukasan para sa ating mga anak at sa buong sambayanang Pilipino.
Isinasaad din sa Memorandum Order ang limitasyon ng SCP. Ayon sa MO, ang Safe Conduct Pass ay hindi nagbibigay ng karapatan sa holder nito para mapalaya mula sa pagkakakulong alinsunod sa valid warrant of arrest. Hindi rin nagbibigay ng karapatan ang SCP sa holder nito na magmay-ari ng loose firearms at mga bala. At hindi rin nangangahulugan na otomatikong magagawaran ng amnestiya ang isang aplikante na binigyan ng SCP. Inootorisa din ng National Amnesty Commission na magpataw ng ibang conditions at limitations ng SCPs kung kinakailangan. Bago ang issuance ng SCPs, ang NAC sa pamamagitan ng local amnesty boards nito ay maaaring mag-issue ng provisional safe conduct passes na magbibigay din sa amnesty applicants ng parehong karapatan, parehong kondisyon at limitasyon na tulad ng SCP holders. Pero ang PSCPs ayon sa MO ay valid lamang ng non-extendable period na 15 araw mula sa petsa ng issuance. Nakasaad naman sa Section 4 na ang NAC ang magtatatag ng database management system ng lahat ng amnesty applicants na naisyuhan ng SCPs at PSCPs. Sa layuning ito, mahigpit na susundin ng NAC ang requirements ng data privacy sa ilalim ng Republic Act 10173 o ang Data Privacy Act of 2012. Para sa epektibong implementasyon nito, ayon sa MO, bibigyan ng kopya ng NAC ang Department of Justice, Philippine National Police at Armed Forces of the Philippines ng listahan ng SCP at PSCP holders. Sa loob naman ng 30 araw mula sa effectivity ng order, mag-i-issue ang NAC ng kinakailangang guidelines kabilang na ang rules of procedure para sa pagproseso ng SCPs at PSCPs at iba pang conditions at limitations ng SCPs at PSCPs na naayon sa kasalukuyang batas, rules at regulations.
They will be now free to come to our office kasi masususpend ang pag-serve ng kanilang warrants of arrest because of the safe conduct pass that will be issued by us. So malaking bagay po ito because hindi na sila matatakot na maaresto sila habang sila ay nag-a-apply at pinaprocess ang kanilang mga papel. Kung ikaw naman ang nakatago ngayon, it is now your opportunity to go out and file your application kasi it's only when you file the application, saka kami makag-issue ng safe conduct pass.
Sa ngayon, wala pa kaming na-issue na implementing guidelines. Pero sa rules of procedure namin, ang provisional safe conduct pass is only 15 days. I-issue ito ng chairperson ng Local Amnesty Board. Ang safe conduct pass, i-issue namin sa national office. At ito ay, ang lifetime nito is until the president will act on his application.
Maganda yun. Kasi reconciliatory at magbibigay ng oportunidad ng mga may takot na baka kung ano mangyayari sa kanila, na tulad na sinabi na kanina ni Chairwoman Armamento, will have a fresh air of freedom.
Naphtali Bendol, IMINDS Philippines.